Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
January 29, 2024, ang araw na malamang ay hindi malilimutan ni Pangulong Bongbong Marcos dahil ito ang araw kung saan siya nakatanggap ng maanghang at tagos sa buto ng mga akusasyon mula sa pamilya ng kanyang vice-presidente. Pamilya na dati niyang kinonsiderang kaalyado at kaibigan. Walang prenong niratrat ng maanghang na pananalita ng mag-amang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at Sebastian Baste Duterte si Pangulong Bongbong Marcos.
Mawad-an gyud kog respeto ninyo. Di na pod gyud ko. You are lazy and you lack compassion. Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo, Mr. President. Baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power.
Malamang ay wala pang naging kalaban sa politika si BBM noon o kahit man ngayon na nakagawa ng ginawa sa kanya ng mag-amang Duterte. Kahit pa siguro sabihin natin na kampi sa panig ng mga Duterte ang kapatid ni BBM na si Senador Imee Marcos, pero siguradong hindi maiiwasang durog na durog ang kanyang pakiramdam habang ito'y naroon mismo dumadalo sa tinatawag nilang prayer rally at naririnig ang bawat masasakit na mga salita na binibitawan ng dating presidente at anak nito laban sa nag-iisang kapatid na lalaki ni Senador Imee. Katulad na nangyari noon, kaagad na naging trending sa media ang mga banat ng pamilya Duterte, kung kaya't kaagad nilang hiningan ng reaksyon ang Pangulong Bongbong Marcos. Katulad ng nangyari noon bago ang eleksyon nang ito'y tumanggap rin ng patutsada.
Nandyan si Marcos eh. Hindi ako believe sa na. He's really a weak leader. Yung mga mayaman sa Davao, pati yan siya, Humihirit ng cocaine. Cocaine lang naman. Wala akong sinabing shabu. Cocaine.
Ay hindi pa rin bumanat ng ganon katindi katulad sa mga Duterte ang naging reaksyon ni BBM. Bagkus, pinaghinalaan nito ang isang gamot na iniinom umano ni dating Pangulong Duterte na siyang posibleng rason kung bakit nasabi ng dating Pangulo ang mga maanghang na akusasyon niya laban sa kasalukuyang Pangulo. Ito ay ang gamot na fentanyl. Ano nga ba ang gamot na ito? Ito ay isang uri ng gamot na nirereseta ng doktor sa mga pasyenteng nakakaranas ng matinding sakit sa kahit na anumang bahagi ng katawan. Panoorin ang malumanay na sagot ng Pangulo nang kuhanan nito ng reaksyon.
Po doon sa statement ni President Duterte last night sa drugs, sa People's Initiative.
And urging you to resign.
Resign po. Alam mo, ako, I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects. And PRRD has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he told us that he was taking fentanyl? Mga 5, 6 years ago? Something like that. After 5, 6 years, that has to affect him. Kaya palagay ko, kaya nagkakaganyan. So, I hope his doctors take better care of him than this. Hindi pinababayaan itong mga nagiging problema.
Nang tanungin naman ng isang reporter kung pinasisinungalingan niya ang akusasyon sa kanya na siya raw ay gumagamit ng iligal na bisyo, ito lang ang simpleng sagot ng Pangulo.
But sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos lang yung...
I won't even dignify the question.
Thank you. Thank you, sir.
Dahil sa pinsan niya ang inaakusahan at binabanatan kung kaya't hindi rin magawa ni House Speaker Martin Romualdez ang magkibit balikat na lamang at kagad itong sumagot sa bira ng mga Duterte at may kasama rin itong kunting pasaring.
Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang. Dapat magkaisa ang buong Pilipinas. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangan iharap mo yung batas na baka na ilabag mo yung sa administrasyon mo. Pero tigilan mo na lang yan kasi yung Pilipinas nagtatrabaho ng maigi, ang nakikita ng buong mundo, nakakaisa na ang Pilipinas. Kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya.
Uulitin ko, tigilin mo na yung budol-budol nyo. Diba? Dapat seryoso na tayo at igalang na lang natin ang ating presidente ng trabaho na maigi, masipag siya at talagang tinatrabaho niya yung magandang buhay para sa mga Pilipino. Pinag-usapan niya kanina, drugs. Nagbigyan daw siya ng 3 buwan. Eh, 6 na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin. At yung nangyari dyan, ang dami nang pinatay. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya na hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba? At sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating mahal na presidente at saka ang pamilya niya. Yung panahon naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipagbagsak isang rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Jr.
Ang mabigat na akusasyon ng dating Pangulo kay BBM na siya raw ay bangag at minsan na ring napasama sa listahan ng PDEA bilang suspect na kumukonsumo ng ilegal na bisyo ay binasag ng PDEA mismo. Ayon sa kanila, walang katotohanan ng alegasyon ng dating Pangulo dahil kailanman ay hindi nasangkot ang pangalan ng Pangulo sa listahan ng PDEA.
The Philippine Drug Enforcement Agency categorically states that President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. is not in its watch list, contrary to the statement of former President Rodrigo Duterte, claiming that, and we quote, when he was the mayor of Davao, he was shown evidence by PDEA that in the list, the name of the president was there. From its inception in 2002 and up to the present, President Ferdinand Romualdez Marcos was never in our NDIS. It is worthwhile to note that when the former president took over in 2016, his administration came out with a list, which was then initially called the Narco List, sometimes referred to as the Duterte or PRRD list. And upon continuing validation and revalidation, it became the Interagency Drug Information Database, or IDID, IDID. The name of President Marcos is also not in the said list.
Sinigundahan rin ito ng PNP at sinabing wala ring katotohanan ng alegasyon patungkol sa ilegal na bisyo kung saan iniuugnay ng dating Pangulo si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
On the part of the PNP, sir, we have not seen any document or list na nandun po ang pangalan ng ating presidente.
Ipit na ipit sa kasalukuyang sitwasyon si Inday Sara dahil sa mga nasabi ng kanyang pamilya sa kanyang presidente. Pero ayon sa kanya, ang nasabi raw ng kanyang kapatid na mayor ng Davao City na si Baste ay bunga lamang ng kanyang pagmamahal sa kanya bilang ate. At nagsisentimiento lang daw ito bunga ng hindi magandang pagtrato sa kanya ng ilang mga opisyal na malapit sa Pangulo. Matapos ang banat na yon ng pamilya Duterte ay kaagad ring nagbigay ng pahayag si AFP Chief General Romeo Brawner Jr.
Hinimok nito ang lahat na aktibong miyembro ng AFP na manatiling nakabantay at tapat sa Administrasyong Marcos. Sinisiguro raw nito na nakahanda ang buong sandatahang lakas ng Pilipinas sa kahit na anumang banta, mapalabas o loob man ito ng bansa. Sa ngayon ay tila nasa kay House Speaker Martin Romualdez ang halos lahat ng sisi at pagtuturo kaugnay sa inaayawan ng karamihan na People's Initiative na siyang isang pamamaraan kung paano mabago ang konstitusyon ng Pilipinas. Pero habang patuloy ang pananahimik ni Pangulong BBM at hindi man lang sinasabihan o inuutusan ang kanyang pinsan o sinumang naglalakad nito na tigilan, nang matapos na ang pag-alala ng mga tao ay siguradong aabutin at aabutin rin siya ng pagdududa na baka kasama rin siya sa planong ito, kung kaya't patuloy lang siyang nananahimik. Samantala, ayon kay Senate President Migz Zubiri, bago raw lumipad papuntang Vietnam ang Pangulo ay nagkausap sila kasama nila dating Senador Juan Ponce Enrile at Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon kay Zubiri, makikiusap raw siya sa House of Representatives na tigilan na at wag nang ipursige pa ang kinakakatakutan ng halos lahat na PI o People's Initiative. Masyado na raw magulo ang naging epekto ayon sa Pangulo. Ang tanong, susunod kaya sa Pangulo ang Kongreso o baka naman makumbinsi pa nila ito para ituloy pa rin ang People's Initiative? Ikaw, sa tingin mo ba'y may basbas ng Pangulong BBM ang nilulutong People's Initiative?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.